Tonight, mamisita ang Asia's Nightingale di lang para awitan at kwentuhan tayo. Narito rin siya para ipa-experience sa atin itong paandar niyang Goong Pang Ghee dito sa Mars Masarap.
So, ayan po. Unahin po natin ang tinatawag na bawang. Ito pong bawang na
<laughs>
Wow.
ito, since na konti lang naman po siya, hindi naman natin kailangan ng food processor, tawag po dyan, P.
Yes.
P, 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 P. Pitpitin po natin.
Pitpitin. <laughs>
Okay.
Pitpitin lang ng ganyan.
Alam mo si Miss Lani, kahit anong gawin niya, narinig ko si Ate Reg, gumagata lang siya. <laughs>
<laughs>
Kasi yung tingin ni Ate Reg kay Mars Lani na ganito lang siya, parang, totoo ba ito
Na-amaze kasi ako.
Parang may aparisyon?
nakikita ko?
Totoo ba itong nakikita ko na nagluluto yung Asia's Nightingale?
Correct. Diba? Para sa atin, ah.
Oo, para sa atin.
So, bawang.
Tapos, ay, actually may nakalimutan ako. Ito pala nga tinatawag na, ito na lang, ito na lang.
Ayan.
Yan.
Okay.
Ito na lang. So, tignan po natin. Ayan, medyo ang bawang, tapos ang sibuyas.
Yan ang bawang.
So, sunod na po natin.
Oo din.
Tingnan natin kung malalakas pa po. Ayan.
Yan.
Ayan.
Wow.
Nung mga bata kayo, ate, yung mga pagkain nyo, more on luya, mga ganyan.
Ay, oo.
Kaya palang ganda ng boses.
So, totoo pala yun.
Yung pala yun.
I-try mo lang na magluya. Tapos, kahit isunod nyo na po yung bell pepper, ganyan-ganyan lang po
Ayun,
Hulog-hulog lang.
siya.
hulog-hulog na.
Ihulog-hulog nyo na lang na ganyan.
Tapos mushrooms.
Mushroom.
Ay, oo, may mga ganon.
Tapos, isunod nyo na to. Kung gusto nyo ng mas maraming mushroom, pwede din.
Go for gold.
Pero, maganda na yung ganyan.
Ang bango na.
Ayan.
Oo nga.
Yan pa lang.
Yan pa lang.
Ito na, nagugutom na si Buntes.
Pwede nang ihalo ang hipon.
Ayan na ang shrimp.
Uy, actually, itong hipon na to medyo may kalakihan. So, pwede na yung talagang maliliit.
Yung swahe.
Oo.
Tsaka huwag niyong kalimutan na tanggalin yung tawag nila devein.
Ay, swahe ba tawag?
I-devein niyo po yung shrimp.
Yung shrimp.
Tapos, isunod niyo na agad ang tinatawag na
Oyster sauce.
Oyster sauce.
oyster sauce. Kasi, huwag nating lutuin masyado ang tawag mo doon,
Sarap niyan.
Yung shrimp?
Yung shrimp, oo.
yung shrimp. Kasi nga, masyado siyang, oo, matitigas siya.
Titigas ba? And then brown sugar.
Mas maganda brown sugar.
Naku, masarap to.
Sarap yan.
Tamis alat lang ito. Oy,
At,
Ayan na.
ayun na. Ayun ang pangpatay.
Ano yun?
It's
<laughs> Gusto ko yung pangpatay. <laughs> Yun na ang pangpatay.
<laughs> Oo. Madededo ba tayo lahat dyan?
deads na deads yung dating. Deads yung dating.
Madededo tayo.
<laughs>
<laughs>
yeah.
Pangpatay. Mars Lani, mukhang malapit na maluto yung ano, pero may utos na naman po sila sa akin,
Malapit na po. What?
Phone in question.
ang mga kataas-taasan.
Anong phone in question?
Impersonation isa sa mga trademarks mo as a diva. Sample naman!
Oh my God!
Sample naman!
Sample naman!
Sample naman!
Ba? Ladies and gentlemen, please welcome Asia's Queen of Songs, Miss Pilita Corrales!
Oh.
Ano nga yun? A million thanks to you.
A million thanks?
Sandali lang. My love.
Huwag po ninyong kalimutan na ilagay ang basil dahil ito po yung nagbibigay.
Grabe ah.
Diba? Galing!
Alam ko, spiel ni Mars Pilita yun.
Segue! <laughs> Oo.
Ay, ang bango.
Lagay lang, te.
Basil. So, ganyan lang po.
Ay!
Para huli na yung basil para malaman natin ay hindi siya masyadong maluto.
Oh. Maluto.
Patayin na natin ang apoy.
Yee! Ba't wala tayong kanin?
Ano yan?
Ay!
Ah! Nagkalimutan sa kanin.
Ang bilis lang palang lutuin, tama.
Grabe.
Oo.
Lalo na kung mabilis kang kumilos katulad ni Mars Lani.
Yan.
Natutuwa na naman ako.
Alam mo na yan.
O, ayan ha. Ayan, madaling-madali lang mga sangkap.
Yee!
May gagawin na naman ako sa bahay namin.
Alam mo na yan.
Ayan.
Bilis lang.
Wow, and it looks beautiful.
Ladies, pwede po ba dito dumaan?
Wow! Colorful, no?
Yan!
Yes!
Ladies, ayan po.
Kahit ano daw po gusto niyong gawin, pwede po. <laughs>
Ayan po ang tinatawag natin. Hindi ko rin alam kung anong title nito, pero po, tandaan, pwede pong mas maliliit ang shrimps para mas manuot ang lasa sa loob.
Wow. Yes, mas mura din. Oo, oo.
Correct.